Nasasaktan ka ba at hindi sigurado kung makakatagpo ka ng tunay na pag-ibig o magpapakasal muli? Marami ka nang naging relasyon, ngunit walang nakapagpasaya sa'yo. Ginawa mo na ang lahat pero nauntog pa rin sa pader. Marahil nawalan ka ng asawa at mula noon ay nag-iisa ka. Makinig, darating ang iyong soulmate. Maaaring sumuko ka na sa pag-ibig, ngunit ang video na ito ay ang kumpirmasyon na ang Diyos ay nagpadala ng isang taong pinili bilang iyong kapareha. Kahit single parent ka, may plano si God para sa'yo. May espesyal siya para sa'yo. Kailangan kong maupo ka at makinig sa nakapagpapatibay na salita ng Diyos para sa iyong kaluluwa. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Ang mga relasyon ay isang mahalagang bahagi ng ating buhay. Ito ay maaaring sa pamilya, negosyo, o romantikong relasyon. Bagamat ang ilan ay maaaring masiyahan sa isang maligayang romantikong relasyon, para sa iba, ito ay nakakalason at puno ng magulong karanasan. Maaaring nasa ganitong sitwasyon ka ngayon, nahihirapang makilala ang iyong soulmate. Nagkaroon ka ng ilang mga relasyon, ngunit lahat sila ay nabigo sa iyo sa isang paraan o iba pa. Maaaring nasa isang relasyon ka ngayon, ngunit sa kaibuturan, alam mong hindi ito ang tama. Ang iyong kwento ay maaaring maging katulad ng babaeng Samaritana na nakilala si Kristo sa balon. Sinabi sa kanya ni Jesus na tawagan ang kanyang asawa. Sumagot siya na wala siya, ngunit ang totoo ay mayroon na siyang mga asawa, at ang lalaking kasama niya ay hindi niya asawa. Ang babaeng ito ay tiyak na dumaan sa isang serye ng emosyonal na pagpapahirap. Ang gusto lang niya ay pagmamahal. Maaaring ito ang dahilan kung bakit patuloy siyang lumipat mula sa isang relasyon patungo sa isa pa. Ngunit pagkatapos ay nakilala niya si Jesus. Nakilala mo rin si Jesus ngayon, at maniwala ka sa akin, ang kwento ng iyong relasyon ay magbabago para sa kabutihan. Mararanasan mong magmahal muli. Ginagamit mo ba ang iyong nakaraan para husgahan ang iyong sarili? Malamang na namuhay ka ng mahirap bago nakilala si Kristo. Nakikita ka pa rin ng maraming tao bilang isang puta, alam kung sino ka dati at kung ano ang iyong ginawa. Dahil dito, sa tingin mo ay hindi ka na magpapakasal. Iyan ay isang kasinungalingan mula sa hukay ng impyerno. Ano man ang nagawa mo sa nakaraan, mayroon kang garantiya ng isang maluwalhating hinaharap kay Kristo. And guess what? Kabilang dito ang isang maligayang relasyon. Ang pinakamahalagang bagay ay ang tanggapin si Kristo, at nagawa mo na yon. Lahat ng tungkol sa iyo ay bago, at maniwala ka sa akin, makikilala mo ang taong pinili ng Diyos para sa iyo sa lalong madaling panahon. Nagdududa ka ba dito? Hayaan mong ibahagi ko ang kwento ni Rahab sa Biblia.
Nagpadala si Jose ng mga espiya upang tingnan ang lupain ng Jericho. Nang dumating ang mga espiya, pumasok sila sa bahay ni Rahab, ang patutot. Nalaman ito ng hari at nagpadala ng mga tao upang kunin sila mula sa bahay ni Rahab. Nang malaman ni Rahab ang misyon ng mga Israelitang ito, itinago niya sila sa hari at nakipagtipan sa kanila na iligtas siya at ang kanyang sambahayan. Alam niya na ibinigay ng Diyos ang lupain sa kanilang mga kamay. Sumang-ayon ang mga lalaki, at nang wasakin ng Diyos ang Jericho, iniligtas niya si Rahab na patutot at ang sambahayan nito. Umalis sila sa Jericho at nanirahan kasama ng mga Israelita. Ngunit hindi iyon ang katapusan ng kanyang kwento. Sa aklat ni Mateo, makikita natin ang isang mahalagang pangalan sa talaangkanan ni Jesucristo. Sinasabi sa Mateo isa, apat tandang bawas lima, si Ram ang ama ni Aminadab, si Aminadab ang ama ni Naason, si Nahason ang ama ni Salmon, si Salmon ang ama ni Boaz, na ang ina ay si Rahab. Ang Rahab na binanggit dito ay ang parehong patutot mula sa Jericho. Hindi mo maiisip kung anong uri ng buhay ang maaaring nabuhay siya. Ang Jericho ay isang walang Diyos na lupain kung saan naganap ang lahat ng uri ng hindi makataong gawain. Mayroong maliit na pagkakaiba sa pagitan ng lungsod na ito at ng Sodoma. Ngayon, isipin kung anong uri ng buhay ang mabubuhay doon ng isang puta. Gayunpaman, nagbago ang kanyang buhay nang gumawa siya ng katapatan sa Diyos ng mga Israelita. Hindi na siya inaalala bilang si Rahab na patutot kundi bilang si Rahab, asawa ni Salmon. Nakilala niya ang kanyang soulmate, nakilala ang Diyos, at ikinonekta niya siya sa pinili niya para sa kanya. Naniniwala ka na ba ngayon na kayang isulat muli ng Diyos ang iyong kwento? Huwag ka nang magduda, darating na ang soulmate mo. Mamahalin ka niya anuman ang iyong nakaraan at gagawin niya ang lahat para mapasaya ka. Trust me, mararamdaman mong reyna ka na naman. Punasan mo ang iyong mga luha dahil inaayos ng Diyos ang iyong mga hakbang patungo sa pinili niya para sa iyo. Kailangan kong maniwala ka na hindi ka kinalimutan ng Diyos. Hindi niya isinasantabi ang iyong kaso. Maaaring iniisip mong matanda ka na ngayon para maranasan muli ang pag-ibig, ngunit hindi iyon totoo. Maaari pa ring maglabas ng tubig ang Diyos mula sa iyong tigang na lupain. Kaya ka pa niyang mapasigaw sa tuwa sa mga bisig ng nilikha niya para sa iyo. Sinasabi sa Isaias forty-three, labing siyam, tingnan mo, ako'y gumagawa ng isang bagong bagay. Ngayon ito'y bumubulusok, hindi mo ba nahahalata?
Gumagawa ako ng daan sa ilang at mga batis sa ilang. Maaaring tawagin ka ng ilan na isang kaparangan, ngunit hindi iyon totoo. Ang sabi ng Diyos ay isa kang mabungang baging, at dahil doon, makikilala mo ang pinili niya para sa iyo ngayon. Marahil ay binitawan ka ng iyong kasintahan, at sumuko ka sa pag-ibig. Hindi ka naniniwala na kahit sino ay maaaring magmamahal muli sa iyo, at ipagpalagay mo na walang sinuman ang makapagpapagaling sa iyong puso. Una, unawain mo na mahal ka pa rin ng Diyos. Mas malapit na siya sa iyo ngayon kaysa dati. Sinasabi sa Awit tatlumpu't apat, labing walong, ang Panginoon ay malapit sa mga bagbag na puso at inililigtas ang mga nasisiraan ng loob. Naririnig mo ba yun? Ang Diyos ay malapit sa iyo ngayon, at iyon ang dahilan kung bakit hindi ka maaaring manatili sa ganitong kalagayan magpakailanman. Hindi mo dapat makita ang iyong sarili bilang isang taong hindi na makakahanap ng pag-ibig muli. Mahal ka ni Jesus, at handa na siyang iugnay ka sa isa sa kanyang mga anak. Handa siyang pagalingin ang iyong mga sugat at ibigin kang muli. Ang kailangan mo lang gawin ay buksan ang iyong puso sa kanyang pag-ibig. Bigyan siya ng pagkakataong iugnay ka sa kanyang pinili para sa iyong buhay. Kung patuloy kang mabubuhay sa nakaraan, magiging mahirap itong mangyari. Hindi mahalaga kung gaano ka-toxic ang huli mong relasyon. Ang individual ay malamang na minamaltrato ka, inabuso ka ng sexual, ninakaw ang iyong mga mapagkukunan, at ginawa kang walang silbi. Lahat ng iyon ay nakaraan na ngayon. Nais ng Diyos na magbukas ng bagong kabanata sa iyong buhay, at ito ay hindi tungkol sa hinaharap, ngunit sa ngayon. Kung ikaw ay nag-iisang ina na nagpupumilit na alagaan ang iyong mga anak ng mag-isa, hindi ka pinabayaan ng Diyos. Maaaring mukhang nagkamali ka, ngunit hindi ito isang pagkakamali sa iyong buhay. Inaakay ka ng Diyos sa tunay na pag-ibig ng iyong buhay. Hindi isasaalang-alang ng taong ito ang iyong nakaraan, tatanggapin niya ang iyong mga pasakit at bibigyan ka niya ng kagalakan at kapayapaan. Marahil ay nawalan ka ng iyong kapareha. Hindi ito ang katapusan ng mundo para sa iyo. Kung patuloy kang magtitiwala sa Diyos, ibibigay niya sa iyo ang iyong destiny helper at partner all in one person. Ito ay totoo tungkol kay Ruth, ang manugang ni Naomi. Si Naomi ay may dalawang anak na lalaki, sina Mahlon at Chilion, na parehong ikinasal sa kanilang mga asawa, sina Ruth at Orpa. Sa kasamaang palad, kinuha ng kamatayan ang kanyang asawa at dalawang anak na lalaki.
Pagkatapos ay sinabi niya sa kanyang mga manugang na bumalik sa bahay ng kanilang ama at muling magpakasal. Pagkatapos ng maraming pagsusumamo, bumalik si Orpah, ngunit tumanggi si Ruth. Ang sabi sa Ruth isa oras labing-anim na minuto, ngunit sumagot si Ruth, "Huwag mo akong hikayatin na iwan ka o talikuran ka. Kung saan ka pupunta, pupunta ako, at kung saan ka tumira, mananatili ako, at ang inyong Diyos na aking Diyos." Kaya't pareho silang bumalik sa Bethlehem. Pagkaraan ng ilang panahon, inayos ng Diyos ang landas ni Ruth patungo sa isa sa mga kamag-anak ng kanyang asawa, si Boaz. Nakita siya ni Boaz sa kanyang bukid noong panahon ng pag-aani at napansin niya ito. Tinanong niya kung sino siya, at sinabi sa kanya ng kanyang mga tauhan na siya ang balo na bumalik kasama si Naomi. Tinawag siya ni Boaz at sinabihan siyang huwag mamulot sa ibang mga bukid, kundi sa kanyang bukid lamang. Nakatanggap siya ng maraming panustos, at nang malaman ni Naomi ang pangyayari, itinuro niya kay Ruth kung ano ang gagawin. Pagkatapos ng ilang tradisyonal na gawain, naging asawa ni Boaz si Ruth, at nanganak siya ng isang anak na lalaki, si Obed. Ang babaeng ito ay nawalan ng pag-asa na maging isang ina, ngunit ang Diyos ay buhay pa rin hanggang ngayon. Iyon ang dahilan kung bakit hindi mo dapat isuko ang iyong sarili. Akayin ka ng Diyos sa iyong asawa, tulad ng ginawa niya kay Ruth. Ang kailangan mo lang gawin ay magtiwala sa Kanya at patuloy na kumapit. Ngayon, kapag nakilala mo ang isang pinili ng Diyos para sa iyo, paano mo makikilala ang individual? Numero uno. Ang pagkakaroon ng panloob na kapayapaan. Ang unang kumpirmasyon mula sa Diyos ay ang iyong puso ay magiging payapa sa taong ito. Hindi magkakaroon ng kaguluhan o magkahalong damdamin. Pareho kayong magkakaroon ng kapayapaan ng Diyos tungkol sa relasyon. Ito ang sinasabi ng Diyos sa iyo na sumulong. Kapag wala kang kapayapaan sa panliligaw sa isang individual, ito ay senyales na hindi sinasang-ayunan ng Diyos ang relasyon. Ang individual ay hindi mo soulmate. Inilagay ng Diyos ang kaguluhang iyon sa iyong puso upang iligtas ka mula sa mga hinaharap na heartbreaks. Ayaw niyang mahulog ka ulit sa maling kamay. Maraming kabataang mananampalataya ang walang kamalayan tungkol dito. Ang ilan ay binabalewala ang kawalan ng kapayapaan dahil gusto nilang magmahal muli ng mabilis. Ang iba ay binabalewala ito dahil sa kung ano ang maaari nilang makuha mula sa individual. Sa katagalan, nahaharap sila sa mga paghihirap. Kung pumasok ka sa isang relasyon na walang kapayapaan, matagumpay mong napatay ang banal na espiritu. Kaya't huwag hayaan ang anumang bagay na magdala sa iyo sa isang relasyon sa sinuman. Ang pakiramdam ng kapayapaan kasama ang individual ay isang senyales na nakilala mo ang iyong soulmate. Alalahanin kung ano ang nangyari sa iyo at huwag mahulog muli sa parehong kanal.
Bilang dalawa, magkakaroon ng tunay na panlabas na kumpirmasyon, hindi mo dapat ibatay ang iyong hinaharap sa iyong pag-unawa. May mga tao na inilagay ng Diyos sa iyong buhay bilang mga bantay. Kapag pumipili ng iyong kapareha sa buhay, magsasalita rin ang Diyos sa pamamagitan nila. Sinasabi ng dalawa Corinthians labintatlo, isa, ito ang aking ikatlong pagdalaw sa inyo. Ang bawat bagay ay dapat na patunayan sa pamamagitan ng patotoo ng dalawa o tatlong saksi. Kung talagang may kapayapaan ka sa taong ito, ang kanilang mga salita ay makakaayon sa iyong pag-unawa. Kukumpirmahin lamang nila ang nakumpirma na sa iyo ng Diyos. Bilang isang mananampalataya, ito ay dobleng direktiba mula sa Diyos na pakasalan ang individual. Ang Diyos ay nasa pagsasamang iyon. Ang mga panlabas na kumpirmasyon ay maaaring magmula sa iyong mga magulang, tagapayo, o sinumang may espiritual na sinasabi sa iyong kaluluwa. Sa kaso ni Ruth, si Naomi ang panlabas na kumpirmasyon. Ang simpleng dahilan kung bakit napakahalaga ng kumpirmasyon na ito ay dahil ayaw ng Diyos na lumakad ka sa kadiliman. Nais niyang lumakad ka sa liwanag. Kapag pinatunayan na ng mga tao sa paligid mo ang individual, iyon ay senyales na nasa tamang landas ka. Ang papel na kailangan mong gampanan dito ay simple, huwag maglihim ng anumang bagay sa kanila. Ipaalam sa kanila na natugunan mo ang pagnanais ng iyong puso upang manalangin sila kasama mo. Bilang tatlo, ang Diyos ay nagpapatunay sa pamamagitan ng mga propesya, panaginip at mga pangitain. Mayroon ka bang panaginip kung saan nakita mo ang iyong sarili na magkahawak kamay sa isang taong malamang na hindi mo pa nakikilala? Ito ay maaaring isang senyales na itinalaga ng Diyos na kayong dalawa ay magkasama. Sa ilang mga kaso, ang kumpirmasyong ito ay maaaring dumating pagkatapos mong makilala ang tao. Maaaring magkaibigan lang kayo kapag ang isang tao ng Diyos ay nagpahayag na ang iyong kaibigan ay iyong katuwang sa buhay. Ito ang Diyos mismo na naghahayag ng hinaharap sa iyo. Tandaan, ang sabi sa isa Tesalonika lima oras dalawampu minuto, huwag ninyong hamakin ang mga propesya. Gayunpaman, maaaring manipulahin ng dyablo ang mga propesya, panaginip at pangitain. Maaari niyang gamitin ang mga ito para iligaw ka. Kaya nga dapat kayong maging maingat sa mga propesya at iba pang espiritual na paghahayag. Dapat mong tiyakin na sila ay mula sa mga pinagkakatiwalaang tao ng Diyos. Sa kaso ng mga panaginip at mga pangitain, tiyakin na ang mga ito ay tunay na mula sa Diyos. Ang isang mabuting paraan upang malaman ay kung hindi sila sumasalungat sa iyong panloob na paniniwala o kung ano ang sinabi sa iyo ng iyong mga espiritual na pinuno. Kung magkakahanay sila sa isa't isa, kinumpirma muli ng Diyos ang inyong pagsasama. Numero apat, pareho kayong magkatugma sa pisikal at emosyonal.
Magiging tugma ka sa taong pinili ng Diyos para sa iyo sa halos lahat ng lugar. Hindi ito nangangahulugan na hindi mo magkakaroon ng iyong mga pagkakaiba. Gayunpaman, magkakaroon ka ng higit pang mga bagay na magkakatulad. Magkapareho kayo ng mga halaga at inaasahan sa kasal. Kung ang taong ito ang mas mabuting kalahati mo, sasang-ayon ka sa uri ng bahay na iyong itatayo at sa bilang ng mga anak na magkakaroon ka. Dapat kang magkasundo sa iyong pananalapi. Kung gustong-gusto mong paunlarin ang iyong sarili sa espiritual, ang individual na ito ay hindi kikilos kung hindi man. Ang iyong mga libangan at interes ay hindi magkasalungat sa isa't isa. At emotionally, pareho kayo ng level. Hindi mo dapat balewalain ang iyong compatibility sa iyong partner. Kung hindi mo ibinabahagi ang parehong sistema ng paniniwala sa iyong tinatawag na soulmate, hindi ka dapat magpatuloy sa union. Kung gagawin mo, mabibigo ng taong ito ang bawat makadiyos na plano na maaaring mayroon ka. Number five. Mahal ka niya gaya ni Kristo. Binigyan tayo ni Jesucristo ng huwaran ng pag-ibig. Ipinakita niya na ang pag-ibig ay may kinalaman sa mga sakripisyo. Ang pag-ibig ay hindi nakasalalay sa kung ano ang maaari mong makuha mula sa individual, ngunit sa halip sa kung ano ang maaari mong gawin para sa individual. Kaya't ang taong pinili ng Diyos para sa iyo ay dapat maging halimbawa kay Kristo. Dapat kaya niyang mahalin ka gaya ng pagmamahal ni Kristo. Sinasabi sa Efeso lima oras dalawampu't lima minuto negatibo dalawampu't anim, mga lalaki, ibigin niyo ang inyong asawa gaya ng pag-ibig ni Kristo sa iglesia, at ibinigay ang kanyang sarili para sa kanya upang siya ay pabanalin. Nilinis siya sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig sa pamamagitan ng salita. Kapag ang isang tao ay iyong kasosyo sa buhay, mamahalin ka niya tulad ng kanyang kaluluwa. Handa silang ibigay sa iyo ang anumang gusto mo. Matitiis nila ang iyong mga pagkukulang. Ito ay nagpapatunay na kasama mo ang taong nilikha ng Diyos para sa iyo. Numero anim, naiisip mong gugulin ang natitirang bahagi ng iyong buhay kasama ang taong ito. Kung hindi mo makita ang iyong kinabukasan sa isang lalaki o babae, ang taong iyon ay hindi para sa iyo. Kaya bago mo ipagpalagay na nakilala mo ang tamang tao, kailangan mong sagutin ang ilang mga tanong, saan nababagay ang taong ito sa plano ng Diyos para sa iyong buhay? Nakikita mo ba silang ganap na umaayon sa ipinakita sa iyo ng Diyos tungkol sa iyong kinabukasan? Kung ang sagot mo ay hindi, hindi pa oras para sa iyo na tumira.
Ang Diyos ay hindi interesado sa iyong damdamin. Alam niyang hindi ito sapat para pumili ka ng mapapangasawa. Kaya't habang ang iyong katawan ay maaaring gusto ang taong ito, kung hindi mo makita ang posibilidad na may layuning gugulin ang natitirang bahagi ng iyong buhay na magkasama, hindi ka nakagawa ng tamang pagpili. Ang bottom line ay kapag ang Diyos ay pumili ng isang tao para sa iyo, ang lahat ng tungkol sa Kanya ay magiging ayon sa gusto mo. Ang tao ay ang lahat ng hinihiling mo sa Diyos sa lugar ng panalangin. Manalangin tayo. Ama sa langit, salamat sa hininga ng buhay. Salamat sa pagpapadala ng iyong salita sa mahalagang sandali ng aking buhay. Nadurog ang puso ko. Nakaranas ako ng isang nakakalason na relasyon sa nakaraan, ngunit ngayon ay gumaling na ako. Binigyan mo ng liwanag kung paano ko makikilala ang taong pinili mo bilang katuwang ko sa buhay. Ngayon hindi na ako lalakad ng walang direksyon. Alam ko na kung ano ang aasahan mula ngayon. Humihingi ako ng awa sa mga pagkakamali ko noon. Minsan ko nang pinahintulutan ang aking mga damdamin na pangunahan ako, at ito ay humantong sa aking paggawa ng mga maling pagpili. Tulungan mo ako, Panginoon, lumikha ng puot sa pagitan ko at ng mga maling pagpili. Simula ngayon, pinili kong maghintay na ikaw ang pumili para sa akin. Hindi na ako papasok sa isang relasyon nang hindi mo naulit. Dalangin ko na bigyan mo ako ng kahulugan ng mga palatandaang ito. Tulungan mo akong makita ang presensya o kawalan ng iyong kapayapaan sa loob ko. Dagdagan ang aking pag-unawa. Hindi ko dapat baliwalain ang boses mo kapag nagsasalita ka. Kapag inihayag mo ang taong pinili mo para sa akin sa pamamagitan ng aking mga panaginip, pangitain, o propesya, susundin ko ang iyong pinili. Gayunpaman, huwag bigyan ng pagkakataon ang kaaway na manipulahin ang mga channel na ito. Tulungan akong malaman kung kailan mula sa iyo ang paghahayag at kung kailan hindi. Ama, hinihiling ko na bigyan mo ako ng asawa na mamahalin ako tulad ng pagmamahal mo. Ikonekta ako sa isang taong handang isakripisyo ang lahat para sa akin. Hindi ko gusto ang isang individual na patuloy na kumukuha ng hindi nagbibigay. Hindi ko gusto ang isang kaluluwa na magiging makasarili at walang malasakit. At higit sa lahat, bigyan mo ako ng asawang may takot sa Diyos. Ayokong may umaakay sa akin palayo sa presensya mo. Bigyan mo ako ng isang asawa na pahalagahan ang iyong salita kaysa sa anumang bagay. Kapag sa huli ay sinamahan mo ako sa pinili mo para sa akin, dapat kitang palaging tinutukoy.
Dapat kong ituring ang aking relasyon sa iyo ng higit pa kaysa sa aking asawa. Ikaw ay mananatiling aking Panginoon. Sa paglipat ko sa isa pang yugto ng aking buhay, tulungan akong sumunod sa makadiyos na payo at patnubay. Hindi ako dapat pumunta sa aking kapahamakan. Hindi ko dapat ipikit ang aking mga mata sa mga palatandaang ito kapag nakita ko ang mga ito. Kapag nakilala ko ang aking asawa, hindi tayo dapat mahulog sa kasamaan. Panatilihin kami sa iyong mga bisig at gawing perpekto ang aming paglalakbay. Salamat, Jesus, dahil sinagot mo ang aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung naapektuhan ng video na ito ang iyong buhay, huwag kalimutang pindutin ang like button. Mangyaring mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga soul-lifting videos. See you sa susunod!